Patuloy ang pag-angat ng ekonomiya ng Pilipinas. Ito ay sa kabila ng mababa pa ring antas ng investment ratings kaysa ibang kapitbansa sa Asia. Alamin natin ang ulat mula kay George Bandola.
Nananatiling angat ang ekonomiya ng Pilipinas sa kabila ng mababa pa rin ang investment ratings natin kumpara sa ibang mga bansa sa Asia. Sa isang research ng Philippine Institute for Development Studies, sinasabi nitong patuloy na binubuhay ng mga OFW remittances at export sector ang ekonomiya.
Maangat naman tayo, but that's because more of government spending, right, and increase in consumption, which is driven by OFW remittances. Okay, umangat naman tayo, but in order to sustain that and to make it expanded and deepen it, you have to have a higher investment rate because investment is the key to future economic growth.
Mababa pa rin daw ang foreign direct investments na nakukuha ng bansa. Ang mga bansang Singapore, Indonesia, Malaysia, Thailand at Vietnam ang nangunguna sa Asia. Ito ang dahilan kung bakit nais ng PIDS ang gobyerno na doblehin ang sikap para ilatag ang mga programa at infrastrukturang makakatulong sa pagpapaangat ng pagnenegosyo.
In a nutshell, we were missed out. We missed out on this wave of FDI. Okay, and then subsequently, you would imagine a foreign firm, if it want to expand, increase its FDI, or start or a firm that's, let's say, new in the picture, okay, new in the game, they would go to countries which already have a good track record in terms of attracting FDI. Okay, so it's some sort of double whammy. And then that's one, we missed out on that wave, and then our poor infrastructure.
Sinusuportahan naman ng PIDS ang Public-Private Partnership Initiative ng pamahalaan na isinusulong ng gobyernong Aquino mula nang ito ay maupo. Mga PPP projects na magpapalakas ng manufacturing sector para makalikha ng mas maraming trabaho. Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola.